1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, syempre Monday ngayon, kaya naka-yellow ako. Dito kasi pag Monday, naka-yellow ako. Ganon. And then, ito kasi yung uniform namin pag Monday. And then, Wednesday, naka-purple naman ako. Tapos bukas, ano eh, Thai costume eh. So, it's up to you kung anong susuotin mong damit. And then, the next day is, ano ba? Bongga. So, scout. <laughs> Ganon. So, yan. Anyway, so, sana lahat kayo ay okay na okay ang feeling ngayong Monday. So, alam nyo guys, mag-exercise kayo. Pagkagising nyo sa umaga, iba yung feeling na naka-exercise ka. Iba yung pakiramdam. Parang feel good ka talaga ng bonggang-bongga. Kaya ako parang hindi ako nakaramdam ng pagod ngayong araw na to. Sobrang chill-chill lang. And then masaya ang Monday ko. Thanks God. And then sana kayo din. Anyway, gusto kong magpasalamat sa walang sawang sumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. At saka sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Yung mga makasolid na makamama Sam, grabe. Thank you so much sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. And then, ngayong araw na to, syempre may shoutout ako para sa inyo. So, shoutout kay Snake Gem. Thank you so much for watching. Barbet Elizalde, maraming salamat. Games Baluyot, maraming maraming salamat sa iyo. Si Russell, hi, thank you Russell. Ito talaga si Russell, grabe yung suporta niya sa lahat ng channel ko. Pati yung comments talaga nandoon. So, nakakabigay siya sa akin ng bonggang-bonggang engagement sa pagko-comment. So, thank you so much, Russell 2016. Ayun. Thank you. I love you and mabuhay ka. And then, God bless you. So, Yaya Muhammad, maraming salamat. Kay Reggie Baco, ito din si Reggie, nakikita ko din to eh. Si Robert Casanya, sandyan din si Gerald Garcia, Julian Pascual, Randy Lucas, thank you so much. Attorney Cornelo Dilag at saka si Mavericks, nanonood sila lagi. Thank you. And then si Dr. Glenn Pascual, maraming salamat. And then Madam Henrietta Solidad, si Chanel Marie Williamson, syempre best friend ko to nung bata ako. So yon. So thank you so much, Chanel Marie Williamson, sa suporta na binibigay mo sa channel ko. Si Carlo Magat at saka si Jervin Legaspi, lagi din sila nakatutok. Si Sir Perfecto Ansyong Jr., kamusta po kayo? At saka si GB Verano, lagi din siya nakatutok dito. Si Gerardo Muyot, maraming salamat. Si Bibo 143, thank you. Snake Gem, thank you. Ayun, si The Pageant Cafe, at saka, sino pa ba? May mga hindi pa ba tayo nabanggit? At kung hindi ko man kayo nabanggit, pasensya na. Basta ang alam ko, nandiyan kayo lagi at laging nakasuporta. Huwag kayong magtampo. So, yon. At saka, syempre, si Madam Catherine Kane. Hello, shout out sa'yo. At hindi natin makakalimutan si Christine Ann Perez. O, diba? So, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Syempre, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, gusto ko munang batiin ang nagdiriwang ngayon ng kaarawan, si Mr. International 2024 na si Samuel. Si Samuel na talagang, oh my gosh, kinikilig ako sa kanya. Samuel Wajaho. Dahil ngayon ay nagdiriwang siya ng birthday niya. So, ang wish ko sa kanya, syempre, good health at sana mapangasawa mo ko. <laughs> Charot. So, yun. So, feeling ko magkikita kami ng Mr. International this coming August 2. So, ayun. So, hinihintay ko talagang makita yan ng bonggang-bongga. At kinikilig ako dahil feeling ko aariba siya dito ng todo-todo. Ay, nako, magpapapicture talaga ako. Yung nakayakap siya sa akin. Yung nasa harapan ako tapos nakaganon siya. Charot! So yon, ang landi lang. Si Samuel na talagang gustong-gusto ko. Oo, promise. So gusto kong pakasalan niya ako. Charot! So yon. Happy birthday, Samuel, and wish all the best. At eto na nga, Diyos ko, arangkadan chika tayo ngayon. So sabing ganon, ayan na. May bagong pasabog ang Miss International Queen natin this year. At ito nga ang tanong. So, Patricia Lorenzo Diaz, pumalo kaya to ng bonggang-bongga sa Miss International Queen ngayong taon na to? Marami kasing nagsasabi na ito daw si Patricia ay may El Tocuyo ng bonggang-bongga sa darating na Miss International Queen. So, pag sinabing El Tocuyo, hindi siya makakapasok sa semifinals. Ayun yung mga sigaw ng mga bitter sa kanya. <laughs> Charot, bitter talaga. So, yun. So, ewan ko kasi bakit kasi ganun yung sinasabi nila dahil ayaw nga nila, di ba? So, ako para sa akin naman, hindi to may El Tocuyo ng bonggang-bongga. Siguro papasok to ng semifinals. Pero ang tanong ko, kung si Patricia ba ay aabot katulad ng narating ng mga candidates natin nung nakaraan taon. Kung aabot ba siya hanggang top 6, di ba? Isa to sa mga nakalaban na matindi noon ni Lars at galit na galit siya kasi hindi siya yung napadala sa Miss International Queen. Eh si Lars naka top 6. So ngayon tingnan natin kung malalagpasan ni Patricia si Lars ng bonggang-bongga. Kung aabot nga ba si Patricia na hanggang sa top 3. Kasi si Lars hanggang top 6. Oh, so, yon. So, kapag hindi niya nalagpasan yon, ay nako, ewan ko na lang sa'yo, Patricia, magtago ka. <laughs> Charot. So, yon. Pero, syempre ako, wish all the best. At, syempre, supportahan natin si Patricia sa kanyang magiging laban sa Miss International Queen. Ako naniniwala ako na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para makakabog ng bonggang-bongga sa Miss International Queen 2025. So, abangan natin yan this coming September na, di ba? Kala ko nga August eh, September pala. But I'm so excited kasi, syempre, ano yan? Isa yan sa mga inaabangan ko at napakasaya kasi dito sa Bangkok, Thailand gagawin ang kanilang pageant ngayong taon na to. Kaya I'm so excited ngayon pa lang, di ba? Kaya mabuhay ang Pilipinas. <laughs> So laban yan. Pero ito ang sumunod na chika. Jasmine Omay, ready na for the back-to-back para sa Universal Woman. So ilang linggo na nga lang ay lilipad na patungo sa kompetisyon itong si Jasmine Omay dito sa Universal Woman. And then tingin mo, Mama Sam, mag back-to-back kaya ang Jasmine Omay? So back-to-back for the Philippines. I think medyo mahirap yan. Pero nandoon ako na magaling si Jasmine Omay. Siguro kaya niya uli mag top 5, kaya niya mag first runner up. Pero yung back-to-back, hindi ako nag-e-expect. Kasi mahirap eh. Kahit sabihin pa natin, ay gusto kong manalo siya uli. Hindi ko alam kung ibibigay ng organization kay Jasmine Omay o si Jasmine Omay nga ba ang hinahanap ng organization. Kasi depende sa mga makakalaban ni Jasmine Omay. Ako magiging masaya na ako kung mararating niya talaga ang top 5 sa competition uli. Siyempre, nandoon ako napapasok yan sa semifinals 100% kasi magaling naman ang Jasmine Omay at saka may ganda. But nandoon ako sa part na siguro yung back-to-back medyo mahirap pa yan. But naniniwala ako na kaya niyang makatungtong hanggang top 5. So pag naka-top 5 yan, happy na. Pag naka-top 5 yan, syempre happy-happy na ako doon. At kapag nanalo pa yan, bonus na yon. So, yan, di ba? So, syempre manage natin yung expectation natin sa kanya. Kasi mahirap naman na nag-e-expect ka ng todo-todo tapos mamaya biglang ligwak. O, di ba? So, tayo din yung malulungkot. Kaya manage natin yung expectation natin pagdating sa competition. But good luck kay Jasmine Omay. And then para sa sumunod natin, chika, wow, syempre pasabog na ang pambato natin sa Miss Cosmo na si Chelsea Fernandez. So ang tanong ng lahat, manalo kaya si Chelsea Fernandez dito sa Miss Cosmo? Ayun na. Kanina binalad ko yan ng bonggang-bongga. Sana napanood ninyo. So last year si Ahtisa Manalo, syempre, hindi siya umabot hanggang top 5. So ako, para sa akin, ang tinitignan ko dito, si Chelsea Fernandez kaya umabot kaya hanggang top 5 sa competition ng Miss Cosmo? Ayun talaga yung tanong ko. Yung sasabihin mong manalo, parang hindi ko siya tinitignan na mananalo kasi siguro kung mananalo siya, happy na ako doon. Kumbaga parang wow, di ba? Pero kasi yung organization kasi, parang feeling ko, hindi nila bet ang Pilipinas. <laughs> Ganon. Kasi di ba last year, nagpadala tayo ng bonggang-bongga, eh, ang bet pala niya, Diyos ko, si Miss Indonesia, ang gusto niya palang ipanalo. So, yun pala yung gusto niya ng maging kauna-unahang Miss Cosmo. Eh, parang feeling ko, bago pa lang magsimula ang competition, eh, talagang pinangako na to ni Bawang kay ano eh, kay tawag dito, kay Miss Indonesia, eh, di ba? Kasi parang imposible, <laughs> charot. So yun, anyway, so decision nila yon, ayun yung gusto nila. I hope na sana mapili nila si Philippines na maipanalo ngayong taon na to. Kasi sa totoo lang, deserve ni Chelsea Fernandez. Magaling kasi si Chelsea Fernandez. Saka yung caliber ni Chelsea Fernandez, alam kong kakabog yan. So for me, top 5, panalo na tayo doon. So ngayon, kung mananalo yan, eh di bonus yan, <laughs> di ba? So yun, so ako para sa akin, basta makatungtong tayo sa top 5, happy na ako dyan at wala na akong reklamo. Go, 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 fight, fight, fight na yan, di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, ito parehas na kandidata na sinasabi nilang malakas daw ang laban sa Miss Grand Philippines, si Anita Rose Gomez at saka si Emma Tiglao. So, Mama Sam, tingin mo, sila kaya dalawa ang magla-last two standing? Ewan ko, hindi ko alam. Pero syempre nakikita ko na parang silang dalawa talaga yung gusto ng mga tao na parang kung tinignan mo sa social media ang mga tao, yes, yes, Anita Rose Gomez. Yes, yes, Emma Tiglao. Oo, kasi gusto nga nila yung caliber netong mga to. At hindi ko naman sila masisisi kasi nakikitaan naman talaga natin din ng potential, nakikitaan natin ng galing, nakikitaan natin ng talagang lumalaban. So ako, kay Anita Rose, ay wala naman akong masabi sa mga eksena niya. Pero tulad nga ng sinabi ko, syempre, yung mga eksena niya kasi noon, ayan na rin yung eksena niya ngayon. So, I hope na sana makapag-uwi siya ng kahit anong corona dito sa Miss Grand Philippines. Kasi parang feeling ko, It's time na para mag-compete si Anita Rose sa international pageant. So, yan. And si Emma Tiglao naman, this is a second chance para ma-prove niya sa mga Filipino people yung galing niya talaga. Kasi, di ba, parang kilala natin siya na talagang magaling pagdating sa execution, pagdating sa mga projection. So, I hope na sana makapag-uwi din siya ng corona. At tingnan natin, di ba? So, hindi naman lalaban yun ng mga yan ng ganyan-ganyan lang kung hindi naman sila sigurado sa mga sarili nila. At parang feeling ko talagang ibibigay talaga nila ang lahat ng makakaya nila. Masungkit lang nila kung ano ang gusto nilang masungkit na titulo dito sa Miss Grand Philippines. And looking forward ako sa mga magiging eksena nila at ganap nila sa darating na coronation this coming August 12. O, diba? So, yon, bongga yan. So, laban. Laban Philippines. Aha. And then, para sa sumunod natin, chika, syempre, speaking of Miss Grand. So, marami nga ang nagsasabi na inisnab daw ni Mr. Nawat ang Miss Grand Philippines. Ayaw daw pumunta kasi naman daw yung mga candidates daw natin ay hindi daw ganong kabongga. Hindi yon yung dahilan kasi si Mr. Nawat sinabi nga na hindi siya makakapunta sa Miss Grand Philippines kasi nga dahil busy nga si Mr. Nawat. Diyos ko naman, tingnan naman ninyo yung schedule ng Miss Universe Thailand. Grabe yung eksena talaga nila. And I think medyo mahirap para kay Mr. Nawat pa na ilagarin niya pa yung sarili niya para sa isang gabing coronation. Eh makikita naman niya na yan in the future. So, syempre, looking forward si Mr. Nawat kung sino ang magiging next Miss Grand Philippines. But nandoon siya sa part na syempre tututukan niya rin yan. O, di ba? For sure, papanoorin niya yan. Pero parang feeling ko ay alam niya na siguro kung sino ang mananalo. <laughs> Charot. So, yon. So, basta laban lang at magtiwala lang tayo kung ano ang prosesong mangyayari dito sa Miss Grand International, di ba? So, sabi nga ni Mr. Nawat, pwede naman daw mag back to back ang Pilipinas basta yung candidates na ipapadala natin ay talagang back to back. Eh, looking forward ako kung sino talaga ang mananalo dyan. Kung sino nga ba talaga ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to ng Miss Grand Philippines, di ba? Kasi di ba, ang dami din ng mga magagaling na kandidata and then hindi mo rin pwede i-underestimate yung kakayahan ng iba. Yes, nandoon na talagang top contender sila Emma Tiglao, sila Anita Rose, pero syempre baka may manalo pang iba, hindi mo alam, di ba? So, good luck. And then, ayun, so sana naiintindihan ninyo na si Mr. Nawat ay sobrang busy kaya hindi siya makakarating sa Pilipinas. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan ngayon sa social media kasi dalawang kandidato na Ilalaban natin sa Mr. International. <laughs> So, kagahapon nga nagkaroon nga ng Mr. International Philippines. Ito ay para sa Philippines Edition kung saan ang nanalo ay si Lloyd Garcia. Yes, napakagwapo ni Lloyd Garcia. Mistiso din. At talagang namang parang may ibubuga talaga sa kompetisyon, di ba? And then, masaya ako kasi syempre, kahit sabihin pa natin na dalawang version ang Mr. International, I hope na sana mag-dominant tayo. And then yung pambato natin sa Pilipinas ay napakagwapo. Wala naman akong masabi. At talagang feeling ko, ay kaya netong lumaban at manalo sa competition. At doon ako masaya. So, yon. So, sabi nga ganon, laban lang. And then, ito naman si Kurt Bondat, oh, di ba? So, syempre, ready ready na rin for Mr. International na magaganap dito sa Thailand. Ang tanong ng lahat. So, sino kaya sa kanila ang mas gwapo? Diyos ko, tinatanong pa ba yan? Syempre, si Kurt Bondat. Iba yung kalidad ni Kurt Bondat. At si Kurt Bondat talaga, masasabi ko na kung kagwapuhan din lang naman ang pag-uusapan, <laughs> ay, Diyos ko Lord, talagang kahit ako huhubarin ko ang panty ko para sa kanya. Charot! So, yon ang tanong, magustuhan kaya ni Kurt Bondat yung gagawin ko? So, yon. So, ako basta para sa akin, happy ako for them. And then, ayun, laban lang. At, syempre, ganun talaga, <laughs> di ba? Diyos ko Lord. So, masaya, masaya ako kasi parehas gwapo yung pambato natin sa Mr. International na parang feeling ko magdo-dominant sila ng bonggang-bongga sa kompetisyon ng Mr. International for 2020, ano ba? 2025. Oo. Gwapo kaya ni Lloyd Garcia din, no? Mistiso-mistisuhan din. Ay, nako. Bongga yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika. So, eto nga. Sabing ganon. Isa kaya sa kanila ang masasagupa ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe Crown? Oo, eto nga yung mga pambato daw ng Thailand. To be honest, oo naman, isa sa kanila, possible si Vina, possible si Preo, possible si Phuket. So, depende kung sino ang mananalo sa Miss Universe Thailand. So, ako, para sa akin guys, sa totoo lang, tinik to kay Ahtisa Manalo yung Thailand. So, para tong walang pinagkaiba sa naging laban ni Krishnah Gravidez at saka ni Oppo. So, yon ako talaga nakikitaan ko talaga na malaking tinik talaga ang pambato ng Thailand ngayon taon na to kung sino man yung mananalo dyan kay Ahtisa Manalo para sa corona ng Miss Universe. Totoo.
Aminin man natin yan o hindi, ayan talaga ang mangyayari. So, isa dyan talaga ang magiging tinik kay Ahtisa Manalo. Pero, nandoon ako sa part kasi, sino kaya sa kanila yung tinik? <laughs> Charot. So, yan. Pero, aminin natin, malakas ang mga laban ng mga Thailand candidates sa Miss Universe Thailand. Malalakas sila eh. At iba, iba yung beauty nila. And then, nandoon ako kay Ahtisa na sana makapag-prepare siya ng bonggang-bongga. Kasi talagang isa siya sa mga tina-target na patumbahin, <laughs> no, di ba? Patumbahin ng Thailand para sa competition kasi nga malakas ang pambato ng Pilipinas. Oo. Malakas yung pambato ng Pilipinas sa Miss Universe. And then, of course, ang target ng Thailand ay ma-elbow nila ng bonggang-bongga ang Philippines. At doon ako kinakabahan for Ahtisa Manalo. And I hope na sana talaga si Ahtisa mapaghandaan to and she's very strong sa lahat ng aspeto. Sana hindi siya magkasakit during the pageant and then sana magawa niya kung ano yung gusto niyang gawin kasi isang shot lang naman to. So I hope na sana magawa niya talaga yung best niya, di ba? And then, yes, totoo, malaking tinik ang Thailand sa Pilipinas ngayong taon na to sa magiging laban nila dito sa Miss Universe. So, abangan natin kung sino ang aabot sa top 5, kung sino ang makakalagpas, at kung sino nga ba ang magwawagi ngayong taon na to. So, please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!